Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November twenty-nine, Saturday. So meron tayong tatlong box guys ng mga chichirya. So ipa-pricing ko siya sa inyo. Tapos magbibigay ako ng sample ng price ng item na to. Magkano ang kita, magkano ang kuha, ang cost niya, at saka uh, magkano bintahan ko sa ganitong mga chichirya. So start tayo dito guys na meron tayong lagayan dito para <laughs> lagyan natin ng mga chichirya natin. So, meron tayo dito guys, no? Like example, uh, sa, like ganito guys, no, sa mga ganito, Oishi, uh, crispy pata, yung piwi, tapos yung Rinbi, uh, hanapin ko paano. Tapos like nitong ganito, uh, Moby, ganito guys. Ang bintahan ko nito guys ay eight pesos. Ang cost nito ay nasa six point thirty, six point forty, six point fifty. So, meron lang tayong uh, almost, ano, Uh, one fifty, one, ganun lang kita, one sixty, one fifty, mga ganun lang ang kita dito sa mga chichirya na to. Ganun yung presyohan ko. Yan. Like sa ganitong cheese ring guys, uh, sixty grams, ang cost nito guys ay nasa seventeen point twenty. So binebenta ko naman siyang twenty. So magkano meron tayo dito? Wait lang ha. Dali pa naman ako ng calculator. So kung seventeen point twenty, uh, meron tayong two pesos and eighty cents na kinikita dito sa cheese ring. Malaki. Yan. Tapos ganito naman guys na cheese ring na maliit, ang cost nito guys ay nasa eight. So, meron tayong dos nakita sa ganito. Yan. So, ito naman guys, yung Marty's, nasa six point eighty ata to. Binibenta ko na siyang nine pesos. So, kung six point eighty, meron tayong seven, eight, nine. So, meron tayong two pesos and twenty centavos kung six point eighty ang cost nito. Yan. Ganun din yung ano guys. Ah, uh, ay hindi pala. Yung aking ano naman, yung ganito guys, saka yung malaking mangwan, ang cost naman nun guys ay nasa eight, kaya binibenta ko din siyang ten pesos. So, meron tayong two pesos sa mga ganito. Yan. So, itong nagaraya guys na ganito kalaki, yan. Ang cost nito guys ay nasa twenty-one. Binibenta ko siyang twenty-five. So, meron akong four pesos. Ito ay eighty grams. Yan. Medyo malaki to. Yung maliit naman nito guys, ang bentahan ko naman nun fourteen. Ang cost nun guys ay nasa eleven. So, meron tayong tres nakita doon sa maliit. Yan. Ganito naman guys yung loaded. Ang Ang cost nito ay nasa seven point twenty. Meron tayong two pesos and, two pesos and eighty cents, di ba? So, seven point twenty. Yan. Tapos, next, mga ganito ko guys. Yan, bintahan ko naman sa ganito, knick-knack, uh, choc nuts, ten pesos. Berry nuts, ano pa ba? Yung ganito, pretzels, yeah, milky nuts. Ayan, bintahan ko nito guys, mga ganito ay ten pesos. Sa breadsticks naman guys, ang cost nito ay nasa eleven point something. Binibenta ko naman siyang fourteen. So, di ba magkano din sa atin guys? Yan. Yan. Tapos sa eggnog guys, eleven, eleven lang ata. Binibenta ko naman siyang fourteen. So, meron tayong tres. Yan, meron tayong tres. So, loaded, ten. Mga ganito guys, loaded, ten pesos ang aking bintahan. Loaded na chocolate, loaded na uh, milk, tsaka choco cham, ten pesos din to. Yan.
So, itong nagraya, ito yung twenty-five, malaki. Ito, bentahan ko dito guys na shrimpon Oishi ay uh, eight pesos. Ang cost lang naman ito guys, mga six pesos lang mahigit. Yan. Snack ko din guys, ang bentahan ko ay medyo mataas na to eh, nasa seventeen point something na, seventeen plus. So bentahan ko twenty pesos. Snack ko na malaki. Yung maliit naman guys ay ten pesos. So potato, potato, ano ba to? Potato crisp. Oishi din siya. six point something lang din ang ano nito, cost nito. Binibenta ko siya ang eight pesos. So meron lang tayong piso mahigit dito. Tapos dito naman sa roller coaster, ang cost nito guys eight, binibenta ko ten. Ito naman potato fries, ganun din guys, nasa six plus lang po ang cost nito. Binibenta ko naman siyang eight pesos. Pero sa iba guys, ten pesos na yung ganung mga chichirya. Mataas magbenta yung iba nating uh, mga kasari. Kahit dito sa amin guys, mataas sila magbenta. So, Rinwi, eight pesos lang din ang aking bentahan. Tapos sa ano guys, ang Piattos natin guys, ang cost nito ay nasa sixteen point something. I, I mean, fifteen point something lang to, fifteen point eighty at fifteen point sixty. Ang binibenta ko siya twenty guys. Oishi, uh, I mean potato, uh, Piattos, uh, Nova, at saka yung V C A T, twenty na ang aking bentahan na ganito. Dun medyo bumabawi tayo sa ano kita sa mga ganun. Ito, uh, nine pesos. Tapos, ito yung ano guys, no, yung mangkuan na ten pesos ang aking tindahan. Itong ganito, yung green, uh, yung, bra yung brown, ayun, ten pesos ang aking tindahan, mangkuan. Cracklings, eight pesos. Ito yung guys, Piattos, twenty. Tapos, fish duck, uh, eight pesos kasi ang cost nito, ganun din, six point something lang, six point thirty. Ganun. Tapos ito yung maliliit na nagraya guys, no, na ang cost niya ay eleven, kaya binibenta ko siyang fourteen. Meron tayong three pesos. nine. Tapos ito namang potato na ganito guys, no, na malaki. twenty pesos ang aking bintahan nito guys. Malaki to. Ano, twenty pesos. No. Tapos itong roller coaster guys, ang cost nito ay nasa twenty-four point, uh, twenty-four point forty. twenty-four point forty ba roller coaster? Oh, twenty-four point forty, binibenta ko siya ng twenty-eight. So meron lang tayong uh, three pesos and magkano? Basta tres mahigit ang kita natin dito. Kasi twenty-four point forty, twenty-eight bintahan. three point sixty, three pesos and sixty cents ang aking kita dyan. Ano pa ba meron dito? Yan. Coconuts, ten, uh, eight, fish da eight. Yan. So, na, balik ko na to. Uh, nabanggit ko na mga to. Yan. Yan. So, yun. Tapos ito guys, pillows. Ang pillows guys, ang cost nito dati ay eight lang, kaya binibenta ko siya ng ten. Ngayon kasi guys, tumaas siya ng ano, konti. eight point something na yung cost niya. eight point sixty. Kung ten ang bentahan, one peso and forty cents lang ang kita ko dito. Pero gusto ko siya gawing eleven na para at least meron tayong two pesos at forty centavos. Kasi masyadong pabebe naman yung piso ng kita, di ba? Wala na. Di ba? Ano na. Masyadong maliit.
Tapos ito namang ating dip-dip guys, bintahan ko fifteen pesos. Ang cost nito nasa almost twelve. Meron tayong three pesos. Yan. So, next, ano ba meron? May isa pang box dito guys, no? So, ayan, pillows na ganito. Gagawin ko na siyang eleven. Same sila nung ano, itong ube. Ayan, same sila ng presyo. Nagaraya. Ito, ito guys, ang cost nito nine point something, tattoos. Wala, ang cost nito guys ay nine point eight zero. Binibenta ko siya ng thirteen pesos. Meron tayong three pesos and ten cents. Ayan. Ito, ito guys ay ten pesos, mga one. Ito, ito eight, twenty-five. Ito, Piwi, eight pesos. eight pesos, potato fries, eight. Itong ganitong Alibaba guys, ang cost niya, sarado, eight pesos. Binibenta ko siya ang ten. Meron tayong dos dito. Yung maliit naman guys, ang, ano, ito, ito yung maliit na Alibaba. Ang maliit na Alibaba guys, dati ay five pesos lang ito. Kaya binibenta ko siya seven. Meron akong dos. Ngayon guys, kasi tumaas siya, naging five point, magkano na, may, may point siya eh. Binibenta ko na siya ng eight pesos. Yan, kasi five point something na siya, almost six pesos na siya eh. So, para at least wala na akong, dati kasi seven na bintahan, wala na akong seven. Kasi ito lang talaga yung seven na uh, chichirya ko na ganito ang presyo. So, cheapy guys, ang benta ko ten na. ten. Loaded, ten, eight, Oishi. Cheapy, ten. Ah, ito, no, ano, nabanggit ko na ata to twenty ang bentahan ko dito. Ito guys, yung ating clover. Ang cost nito guys ay nasa seven point two zero ata, mga ganon. So, binibenta ko siya ng ten pesos. Meron tayo yung dos mahigit dito. Ano pa ba? Hanapin natin yung hindi natin nabanggit. So, ganito guys, no, yung nakapack tres ang isa twister. Ito naman guys, no, yung Marquis natin, nabentahan ko nito ay fifteen pesos. Yung medyo maliit naman nun guys ay ten pesos. Ito yung maliit, ten. You know, Mellow. Ito naman, Marshy's Marshmallow. Ano meron dito? Tapos, itong flakes guys, medyo tumaas to. Bintahan ko nito dati. Ang bulan dito guys, na baka di niyo ako madinig. Ang bintahan ko dati nito, tres lang. Ngayon, four na siya kasi masyadong tumaas. Ang taas niya. Yan. Mabenta din naman to sa mga bata. Yan. Ano pa ba meron dito? Ah, uh, cheese ring na maliit, uh, ten pesos. Tapos, boy bawang guys, ang cost nito sixteen. Binibenta kong twenty, meron tayong four pesos. O, di ba? Bawi-bawi tayo sa ibang mga uh, masyadong mababa yung kinikita natin. Like yung sa piso lang mahigit ang kinikita natin. So, bawi tayo sa ibang mga chichirya. Yan. So, yung ating boy bawang, twenty. Yan. So, next natin yung isang box. Baba natin dito. Yeah. Oops, ayan. So, itong breadsticks, nabanggit ko na ata guys, no, fourteen tindahan. Ito, Milky Nuts, ten. Loaded guys na malaki. Bentahan ko nito ay twenty pesos. Ang cost nito guys ay nasa ano lang, uh, fifteen point something. Mag sixteen lang siya pero binibenta ko siyang twenty pesos. Medyo mura lang naman to, pero benta twenty.
Ayan. ten, ten, Knickknacks, pretzels, Piattos, twenty, Kipi, ten, potato fries na ganito kalaki, twenty, twenty. Ayan, nabanggit ko na ata. Ito guys, Moby Caramel na medyo malaki. Ang cost nito ay nasa uh, twenty-two point six zero. Binibenta ko siyang twenty-six. Meron tayong three pesos and forty cents na kita dito. Ano pa ba? So ganito naman guys na medyo maliit. Oh, yun oh. Medyo maliit siya dito sa isa. Ang cost nito guys ay sixty grams to fifteen point ten. Binibenta ko siyang eighteen. So meron tayong uh, two pesos and eighty centavos. Uh, Mister Chips, benta ko eight pesos. Roller coaster, ten. Ayan, roller coaster malaki, twenty-eight. So halos naman nata nabanggit ko na. Yan, yung Nova, twenty. Ito, uh, ten, Mang Juan. Ito guys, uh, meron pa tayong chicken skin ni Mang Juan na malaki. Bentahan ko nito ay twenty-four pesos. Ang cost nito ay nasa uh, almost twenty lang. O, di ba? Meron tayong four pesos bawi-bawi sa ibang chichirya. Ano pa? Choco Cham. Bentahan ko nito guys ay twenty. Cost nito guys ay nasa fifteen point something lang. May four din ang, ang kita ko dito. four mahigit. Yan, loaded, twenty bentahan. Yan, yun lang naman ata guys. So wala na, yun lang ang aking sinishare sa inyo na presyo ng ating mga chichirya. Yan. So, masyadong actually guys, yung ating presyo, mababa na yung kung kumikita ka ng piso, one, uh, one peso and point, di ba? sixty cents, thirty cents. Pero okay lang yung ganun guys kasi hindi lang naman yan ang binibili ni customer. Pumunta sila dito, bumili sila ng ganyan, chichirya, bumili din sila ng ibang paninda, di ba? So, merong, meron kang, ano, uh, hindi lang doon ka kumikita, kumikita ka din sa iba nila, sa, sa iba nating paninda, di ba? Ayan. So, parang ang yung piso-piso natin na kita, parang pabonus natin sa ating mga customer, di ba? Yan. So, ang chichirya mabenta guys, hindi lang sa mga bata, kahit sa matatanda. Kahit ako nga, <laughs> pag nandito sa bahay ay nagchichirya. Ayan. So, kalat ng ano, hindi pa ako tapos mag-display. Ayan. So, oh, susunod guys, i ano ko naman, i-share ko naman sa inyo yung presyohan natin ng ating mga dilata kasi may mga dilata pa ako na hindi ko pa na-display. I-share ko sa inyo guys yung pricing natin at saka magkano yung ating uh, bintahan, kita, at saka magbibigay ako ng sample, saka ano, cost niya, cost, benta, at magkano ang kita. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.